Nagsalita sa harap ng media itong ilan nating mga mambabatas. Ito ay tungkol nga sa pagbiyahe-biyahe ni Pangulong Bongbong Marcos sa ibang bansa. Napakaganda ng kanilang mga paliwanag, lalo na itong si Representative Janette Garin ng First District of Iloilo. Pakinggan po natin.
So, going back to your question na bakit maraming ah, biyahe, eh, kanya-kanya hong diskarte. Hindi lang naman ho si Pangulong Marcos ang may ganong klaseng biyahe po. May mga previous administrations po before him na marami din pong biyahe. Yun lang po.
Pasyal nga ba? Globalization is actually the key in every leader who would like to manage his country. Hindi kasi pwedeng isang isla tayo at yung Pilipinas ay nakakahon na hindi pwedeng makipag-usap sa ibang mga bansa. Alam niyo rin po yun, iba yung pakikipag-usap na virtual lang or telepono lang kesa na face-to-face. Kaakibat kasi nung biyahe ay ang pag-uusap ng harap-harapan kung saan nagkakaroon ng official um, ah, discussions. Kung ikaw ay isang negosyante at pumasok ka sa isang bansa, syempre pwede kang, sabihin na natin, pwede kang mabudol. Kasi ba hindi mo alam kung official ba o tama ba yung kausap mo. So the opportunity of government officials going to one country, discussing it with bilateral government institutions, dun mo makikita na nag- nabibigyan ng guide yung mga gustong pumasok sa Pilipinas at yung mga Pilipino naman naghahanap ng possible collaboration with other countries. Alam nyo, madali kasing magbintang at mahirap na palaging sumasagot yung nakasabak sa trabaho. Um, let's put the situation na dalawang parte. Itong isa, syempre, walang ginagawa. Itong isa naman, napaka-busy kasi incumbent ka, ikot ng ikot ka, meeting right and left, lahat ng problema sasagutin mo. So, on the on one side, you will have all the time to criticize the current administration. On the other side naman, itong mga administrasyon, kesa na gugulin mo or ubusin mo yung panahon mo para sagutin ito, mas gugustuhin mo magtrabaho na magtrabaho. So the way things are going, hindi ba mas maganda para sa ating mga Pilipino na yung ating mga leaders ay suportahan ang bawat isa? Because when we hit government, when we keep on criticizing government without putting forward the proper solutions, ang babagsak niyan hindi yung presidente, kundi ang taong bayan. And um, I have high respect for our former president. Um, minsan kasi hindi ko rin alam, baka joke niya lang yon. Pero mahirap rin kasi yung ganung joke kapag opisyal naman yung tinatamaan. Now, kung hindi lumalabas ang ating mga opisyal at kung hindi makikipag-usap ang presidente sa iba't ibang mga bansa, especially when you go there and you don't only talk to the president, but you endorse tasks to other officials and to other stakeholders, pagbalik kasi nun, dun pumapasok yung lahat ng staff work. So if you don't initiate that relationship, anong mangyayari sa Pilipinas? Napakaliit natin ikumpara sa ibang bansa. Napakamarami pa nating islands, so mas mahirap yung uh, cost on managing um, the economy of a multiple island country. Kaya kailangan natin yung mga kasangga. And when you get allies, when you talk to allies, yan ay solusyon para sa mga problema. Balik tayo sa Pilipinas. Bakit nga ba marami sa atin ay nagbabasketball? Di ba kapag nagbabasketball, gusto natin nagbabasketball yung ating mga anak na lalaki? Dahil nagkakaroon sila ng mga kaibigan at yung mga kaibigan na yon ay nakakausap nila for possible networking. Di ba yung iba dyan, pag medyo social, naggo-golf? O ano nangyayari sa golf? Konti lang, ang karamihan ng pumupunta doon hindi naglalaro eh. Karamihan ng pumupunta doon ay naghahanap ng makakausap para magkaroon ng alignment at collaboration. Kaming mga doktor, bakit kailangan naming mag-attend ng mga seminar? Kasi ang daming pagbabago eh. You have to be updated and you have to align with contacts and networking because that is how the world is. Ang globalization ngayon is not a desire. It's already a need. If you don't liaise and talk to other countries, if you don't partner and foster relationship with other countries, mas lalo kang maiiwan. At bilang presidente, kung payagan mong maiwan ang Pilipinas, eh nako, talaga namang magagalit si Juan at si Maria de la Cruz sa'yo. So I believe maybe it was a joke out of the former president's mouth, or if he was serious, maybe it's a political statement. And I think politics should be left behind for the moment kasi mas marami tayong problema at mas marami tayong challenges post-pandemic.
Gusto ko pong dagdagan yung uh, nabanggit po ng mga kasama natin si Cong Erwin and Cong Janet. Tama po si Cong Erwin dyan. Kan- kanya-kanyang diskarte yan ng Pangulo. And isipin lang naman po natin, yung gustong ma Yung gustong ma-attain o gustong uh, gawin ni ng presidente natin is pumunta sa ibang bansa para ipakita na yung Pilipinas handa yan makipag-ugnayan para ma- at uh, ipakita na ang ating uh, bansa ay ready para sa mga gantong investments, partnerships. Mahalagang bagay din po. No, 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 if no man is an island, no country is an island. Even if we had seven thousand islands, it, we, we are we are one global family din naman po na kailangan natin ng respectful discussion, respectful transactions. At sa atin naman po, and I said this before nung uh, previous press statement po natin, yung presidente po natin, he is our chief salesman. Ah. Sa kanya, he is the face of the country. And dapat ipamukha niya na we are a country that is ready to go and um, coordinate yung makipag-ugnayan po sa ating mga karatig na bansa, even as far as Germany. And tayo naman po dito, kailangan din naman na- nating suportahan yung presidente natin na kung siya yung mukha ng produkto na yung Pilipinas, we support him na siguradong maganda yung produkto natin, na yung mga tamang infrastructure natin, yung mga legislation po na ginagawa natin dito, yun po ang pagsuporta dito sa uh, presidente natin na, again, he is the chief salesman natin sa um, na pinapaharap natin sa mundo. And tingnan po natin, no? Every president, kanya-kanyang diskarte. Sa kanya, maraming trips. Pero sa lahat ng trips po na pinupuntahan ng ating uh, mahal na Pangulo, palagi mainit na pagtanggap ng uh, hindi lang ng any Filipino community na nandun, pati yung mga uh, counter dignitaries nila or counter government officials na nakipag-ugnayan sa kanila. Yung pag pumunta sila doon, palagi nakangiti, palagi nga uh, maganda, uh, firm yung handshake. Hindi yung mga tipong pag pumunta doon, i-echepuera na lang, i-echepuera na lang, yung parang hindi pinapansin. Tayo pinapansin na po ngayon. Kasi pinapakita niya na we are ready to we are ready to um, face the world now with full dignity and with full respect din for all of our other um, brother countries, sister countries po sa mundo. Yun lang po.